Ingat po, madlang people.
Dala niyo sa may load ka.
O, eto.
Dapat nag-load ka.
Eto, wala nang laman Gcash ko. Wow!
Bilis na papal.
Dito may internet sila eh. Ah, tara na, let's go.
Okay ka na, bye-bye, bye-bye.
Bye-bye, Papaloy. Kiss na, Papaloy. Ingat ka mo. Ingat po.
Bless mo na, bless.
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 Ingat po.
Bless and kiss.
Ayun, ikabait naman eh.
Oy.
O, ingat ka daw po, Papaloy.
Ingat.
O, tamo.
Bye-bye na, bye-bye.
Nasabihan ka na.
Ingat daw, ingat.
Ingat. Ah, sige po, paingat pa. Dahil masilaw ang aking mga mata. Good morning, madlang people.
Ah, si Nani?
Nasa trabaho ba si Naning?
Opo, pumasok pa.
Ah. Good morning, salon ni Greta. Naku, nakaano tayo nito.
Papasok po kami.
<laughs> Good morning sa inyong lahat. Eto guys, dito tayo sa aking pangpangkin. Mamasyal po tayo dito. <laughs> Ayan yung aking pampangkin na yumayanig ang daan kapag lumakad.
No, binablog pa ni Mama yan.
<laughs> Ayan ang aking pangpangkin na isa na popo girl. At ang kanyang friends. Dito po tayo. Free po to guys. Free. Pero sa ibang tao, mahal dito. <laughs> Magpapa-beauty tayo guys para maganda sa ano natin. Mangungutang tayo dito. <laughs> Utang lang kapag tita, utang lang muna. Wala pa tayong budget. Yan, madlang people, ang inyong baby Ergin. Magpapa-beauty muna ng buhok. Para maganda-ganda naman akong tingnan sa camera. Di ba guys? Good morning! Good morning! Dito na kayo magpa-eyelash and brows, eyebrows.
Uy! Hello!
Ayan guys, dito na kayo. Oh, mag-vlog ka rin? Oh, sige.
Dali lang.
O, anong gagawin natin pag-vlog? O, sige na. O, dito na, sabi mo, dito na kayo magpa-saloon. Kay Greta Hair and Saloon. O, dali.
Mm.
Hair and Greta Saloon. Ayan guys, ang kanyang saloon. O, diba? Mura lang dito guys. Presyong kabayan. Dito lang sa Mariveles Balloon Anito. Anong kanyang dalawang assistant. Okay. Thank you. Lagyan tayo ng slipper.
Yeah, good morning, good morning, madlang people. Ito na nga ako. Para makita nyo naman yung hair ko, oh, di ba? Pagkagaling ng ibang bansa, grabing hair to. Parang ano, parang alambre. <laughs> Kasi guys, sa klima ng ano, klima ng panahon. Kaya pagkagaling kayo sa ano, talagang nag-aano yung buhok natin. Parang alambre. Eh, dyan naman sa Oman, eh, mahal naman magpaayos ng buhok. Kaya, syempre, dito na lang tayo sa Philippines. Ito, pauwi naman tayo, o, diba? Hmm. Mamaya makikita nyo yung aking pagbabagong anyo. Oh, ayan na. Mega mega shout out sa lahat ng ating mga kabayan. Ah! <laughs> Yan ang aking baby Ergin, the original. Oh, diba? Ayan guys, ang Popo Girl. Ang ating mga Popo Girl. Nakapag-start na ba kayo ng Popo Girl? Di ba nakakamiss kaya yung ano mo, yung bayan? Oh, di ba? Kahit mahirap-hirap ang panahon. <laughs> Ay, parang mahirap-hirap ang kalagayan. Asara. Yan ang ating mga Popo Girl. Popo Girl, Popo Girl. Marami akong views nito dahil may mga sexy tayo mga ano dito. Sexy mga pamangkin ko. O, sige guys. Maraming maraming salamat po sa lahat. And please subscribe my vlogs and click the bell button for more update. Thank you.